Sab, are you okay?
Baka isipin niyo na naprapraning lang ako eh. Pero totoo to. I saw Andrea. I saw Andrea.
Sigurado ka? Saan? Baka naman.
God, how can I be wrong? Nakaharap ko siya, Ninang. Sa school pa ni Adi. I'm sure siya yun. Hindi siya multo. At buhay na buhay. Pero may kasama siyang anak at asawa. Tinanong ko siya, she doesn't know me. Sabi niya, na-aksidente daw siya. Kaya wala siyang maalala. And I don't know. Oh my God.
Sab, huminahon ka. Please.
Huminahon? Ninang, paano ko gagawin yun? And kayo, how can you handle this?
Alam na namin.
What? Alam niyo na?
Matagal na namin alam na buhay si Andrea. Alam na namin kung ano nangyari sa kanya. Matagal na.
Tinago namin siya sa'yo at kay Justin.
So paano na akong gagawin natin? I'm sure there's a chance na baka makita sila ni Justin. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag na maagaw sa akin si Justin and Ad. No, hindi ako papayag.
Huwag kang mag-alala. Kaming bahala. Gagawa namin ito ng paraan.
Akong bahala, Sabrina. Gagawan ko ng paraan na mailayo mag-ama kay Andrea. Ma? Pa? Bakit niyo pinag-uusapan si Andrea?
Ah, hindi. Wala. Pinag-uusapan lang namin yung ina ni Adi. Wala naman siguro masama doon, di ba? At saka, nag-aalala lang si Sabrina dahil sa nangyari sa school. She was saying na...
Na pag nakikita or pag nakita ni Andrea yung nangyayari kay Adi, baka hindi siya sang-ayon na ako yung magiging kapalit niya bilang nanay ni Adi.
Come on, that's silly. Ma, Pa, Sab, kung nasan man si Andrea ngayon, I'm sure ina-appreciate niya lahat ng ginagawa mo para kay Adi. Hindi niya iisipin yun. Eh, stop it. Alam mo, ikaw, masyado ka na nasa stress sa trabaho mo. Pati sa amin ni Adi. Ah, okay, listen. Why do I take you home? Para mapagpahinga ka na.
Okay?
Okay.
Let's go. I'll just take her home.
Okay.
Yeah.
Bye.
Bye, Ninang.